Realm at iniisip ni Lao ang pagtingin sa babae hindi paano masisira ang ating banal na lupain ng dahil dito lahat ng babaeng ito basta kunin lang. Upang makipag-ayos ng mga kondisyon at Lofo ay sumusugod upang salakayin ang mga kababaihan ngunit makatarungan. Pagkatapos ay kinuha ng babae ang kanyang kayamanan at inatake si Lofo gamit ito dahil kay Lofo. Nagsimulang dumyugo ang kanyang ilong at bibig at may butas sa kanyang dibdib at kasama niya si Chiai Nataman din si Jen, sa pamamagitan ng pag-atake dahil sa kung saan pareho silang napatay sa lugar na iyon. Lahat ay nagsimulang batiin ang babae sa Linger at ang babae ay nagsasalita sa kanila, lahat kayo ay napakabait. Lahat tayo ay nagsasaka ng Shannon Realm, pareho tayo ng lahi at hanggat maaari tayong mamuhay ng may pagkakaisa ayan na, ang laban na ito ay hindi walang kabuluhan at pagkatapos ay sinabi ng isa sa mga lalaki na maglakas loob akong magtanong sa dalawang banal na guro na mayroong alingawngaw. Umiikot bago mag-claim na mayroong isang peerless master na tumatanggap ng mga disipulo sa labas ng Sunly Mountain na iyon. Range ba kayo naglabas ng balitang ito at pagkatapos makinig sa lalaking yon ang una? Sabi ni Master Oo, si Young Master El Rang at Young Master Long Zishan ay pareho mga apprentice ng senior na yon, ngunit ang senior na yon ay hindi pa kami kwalipikadong makilala siya at pagkatapos marinig ang unang masters mga salita na naiintindihan ng lahat sa paligid na ang nakatagong guro ay totoo at sinasabi ng mga tao. Totoo pala ang nakatagong master. Pagkatapos nito nag-shift ang eksena at ngayon si Ziling ay nagpipintura ngunit nanginginig ang kanyang kamay at lahat ng ito ay pinagmamasdan ni Naong mula sa malayo at iniisip niyang isang buong naabot na ba ni Zing ang isang bottleneck na tila nakatagpo siya ng parehong suliranin tulad ko noon at sa sandaling iyon ay dumating si Lin sa lugar na iyon at sinabing uminom ng tsaa, hawakan ang lupa, pakainin ang isda, at tumugtog ng piano ayon sa gusto mo, dapat mo ring gawin. Pagpinta sa gusto mo, hindi mahalaga kung ano ang nakikita mo, kung ano ang mahalaga ay kung ano ang iyong iniisip at kapag si Ziling ay nakikinig sa Lins mga salitang sinasabi niya ayon sa gusto mo, hindi mahalaga ang nakikita mo, ang mahalaga ay ako. Sa tingin ko ito ang guro na naiintindihan ko at iniisip ni Nan Fong. Masaya si Zing ay naging walang kamatayan mula sa Supreme Stage tumawid sa Quasi walang kamatayan at direktang pumasok sa walang kamatayang landas at Lin ay sinasabing landas mula. Bukas pwede ka na mag-drawing ng iba tapos may tumawag kay Lin mula sa likod Seni Orly kami at nakikinig. Boses na yun Lin ay iniisip na ito ay Muchianang boses ito tila sila ay bumalik mula sa isang grupo tama Linger at pumunta ang dalawang alagad ni Lin sa lugar na iyon at tuwang-tuwa si Zishan at nagpasalamat.
Master sa pagbibigay sa amin ng mga kagamitan na mayroon kami dinala sila pabalik sabi sa Lin Senior salamat sa pagpapadala kay Mr. Long at Mr. Luo ang nangyari. Matagumpay na naresolba sabi ni Leon nang nakangiti maliit na bagay ito hindi sapat na mga salita para pasalamatan ka ngunit iniisip ni Lin ang dalawang babong apprentice na ito. Ang isa ay may hawak na sirang chopstick at ang isa naman ay may hawak na patpat kung paano sila makakatulong dito ay ang pagligtas ng mukha para sa ni tapos sabi ni Lin sa kanilang dalawa ay kayong dalawa ay medyo matalinong magtapon ng apoy. Dumikit pabalik sa kusina itapon ang mga chopstick sa tumpok ng kahoy na panggatong at sunugin ito at pagkatapos makinig sa pareho. Sa kanila mabigla at isipin o aking Diyos ito ay tulad ng isang kayamanan linger ay. Sinasabi kay Leon ang labanang ito ay laban maganda ang labas ng mundo ngayon alam na ikaw narito at alam din yon. Narito ka para kumuha ng mga disipulo sa susunod natatakot ako na hindi mabilang na mga tao ang darating upang maging mga alagad kasama ang maraming henyo mula sa iba't ibang larangan natatakot ako na maapektuhan nito ang Senior Chin Zia mangyaring parusahan ako. At ang babae ay nakangiting nagsasabing lahat ng kasalanan ni Qianing. Ang kakulangan sa pag-iisip ay nagdulot ng problema para sa iyong mga nakatatanda at marinig ang Lin na ito. Nagbabago ang reaksyon at iniisip niyang hinayaan sila ni Lu na ipagmalaki kung gaano sila kakapangyarihang buro at nilinlang. Sabi ng lahat at Lin sa babaeng kakilala lang nila sa akin at gusto rin nilang maging ang aking mga alagad pagkatapos magkita ng mahabang Zishan at Lu ay tumunog ng tama at ang sabi ng babae. Saktong si Senor at si Lin ay nag-iisip na siguradong niloloko nitong dalawang utu-uto. Paikot-ikot sa labas at pagkatapos ay nagsimulang magsulat si Lin sa papel at nag-iisip siya kahit na kulang ako. Apprentice mas gugustuhin ko pang magkulang sa kanila kaysa magkaroon ng masyadong marami hindi sila lahat ay tanga tulad ni Lurang at Long Zuan at binigyan ni Lin ng papel si Naong at sabi ni Naong set up ito sa labas ng pinto kaya na ang mga hindi dapat sumama ay maaaring umatras sa harap ng mga kahirapan at si Naon ay tumitingin sa papel na iyon at sinasabi lamang. Ang mga makakalutas ng problemang ito ay maaaring pumasok at maging isang alagad at lahat ay nagulat pagkatapos makita iyon. Mathematical na tanong at lahat ay nakatingin sa tanong na iyon na nakikita iyon. Tanong sabi na ito ay marahil ang supreme katotohanan at lurang sabi lamang. Ang tunay na malakas kayang unlock tapos sabi ng babae tulad ng inaasahan ng senior hindi pa kami nakakita ng ganyan.
Tanong noon at natatakot ako na ito ay isang hindi malulutas na kahirapan para sa mga magsasaka sa buong kaharian ng Shannon. Kinabukasan nakakita kami ng maraming lumilipad na barko na patungo sa Sunly Mountain at maraming tao ang pumunta sa harap ng Lins bahay at sinasabi nila na ang lugar na ito ay lubhang pambihira. Ito nga ang lugar kung saan ang tunay na Buddha ay naninirahan sa pag-iisa. Ang kagandahan ng Budismo ay walang katapusan at ang kahangahangang prinsipyo ay nakatago. Oo, nararamdaman ko ang isang bihirang uri ng katahimikan sa aking puso na kumukuha lamang ng isang. Tingnan mo ang maliit na mountain village na ito ay mas mahusay kaysa sa isang taon ng masipag na pagsasanay sa kantang Jinggi at isang lalaki ang nakakaantig. Isang bagay at sinasabi dito ba nakatira ang senior, mararamdaman mo na ang sword's power sa paglapit lang at kapag siya hinawakan ang bagay na yon ang kanyang kamay ay nagsimulang manginig at pagkatapos ay isang mathematical na pusa lilito sa lugar na yon at tinanong niya silang lahat ng tanong sa matematika dahil ang anggulo isang ay 45 at ang anggulo dalawang ay 30 degrees mahanap. Ang sukat ng anggulo tatlo siya nga pala kahit bata sa gitnang paaralan ay makakasagot nito. Mathematical question at gusto ko rin itanong sa inyo, alam nyo ba ang sagot sa ito mathematical question? Kung alam nyo ang sagot dito question, paki-comment at sagutin mo ako nito question. Karagdagang kapag ang lahat ay marinig na mathematical tanong sila ay maging lubhang nagulat at simulan ang sinasabi ay ito ang utos ng alamat ng Supreme Being na tanging ang Supreme Being sa The Fairyland ang makapagpapakita ng kapangyarihan ng decree. Ito ay isang tanong na itinakda ng nakatatanda at sa pamamagitan lamang ng paglutas nito ay maaari ang isa karapat-dapat na maging isang alagad. Natatakot ako na ito ay nasangkot na nakarating sa Supreme Immortal na landas at pagkatapos ay nakita namin ang isang batang babae na pagkatapos marinig ang tungkol sa tanong na iyon ay nagsasabing dalawa ay ipinanganak, tatlo ay ipinanganak mula sa dalawa at lahat bagay ay ipinanganak mula sa tatlo. Ang figura na binubuo ng tatlong gintong linya ng nakatatanda na ito ay malinaw na naglalaman ng kahangahangang mga prinsipyo ng langit na sa langit at sa lupa ay makakalag nito sa bawat gintong sinulid na parang walang katulad na espadang kutya na tumatagos sa kawalang hanggan. Kung maiintindihan mo ito ng lubusan maaari kang maging isang walang kamatayan. Kaagad pagkatapos ay yumuko ang lahat sa harap ng pas ang matematika na iyon at sinabing mauunawaan natin ang dakilang landas ng ating mga nauna dito at lumipas ang ilang oras at may dumating na lalaki sa lugar na iyon at sinasabi niyang walang sinuman sa Hano Das One Heaven Realm ang nakatakdang gawin yon.
Buti na lang nakasilip din ako sa isang sulok ng Great Road mula sa kautusang ito na itinuturing na isang kapaki-pakinabang na paglalakbay at pagkatapos. Ang isang batang lalaki ay bumagsak sa lupa, ang kanyang kalagayan ay nagiging napakasama ng paglutas sa tanong na ito. At ang sabi ng tatay niya sa kanya, mahirap para sa iyo na intindihin itong kataas-taasang daan na ito, tayo ay nasugatan ka, kukunin ka ng tatay mo, pero sabi ng bata, hindi ako aalis kahit mamatay ako. Susundan ko ang landas ng aking mga nauna upang maging pinakamalakas. At ang kanyang ama habang umaalis ay sabi sa bata, bagamat isa kang magsasaka ng tibak na may sira ang katawan, hindi masamang magkaroon ng napakatibay na puso ng espada. Sabi niya sa isang matandang lalaki na tila wala na akong pagkakataong makilala ang aking nakatatanda sa pagkakataong ito, nasaan ang alagad ng banal Master na nakatakdang maging Buddha? At sabi ng matanda ay ayaw din niyang umalis kaya hayaan na lang siya, mga anak at ang mga apo ay magkakaroon ng sariling pagpapala, hindi ba ang mga magulang at anak ng banal na Panginoon Diyos sa kanila? Pagkatapos ay Linger lumapit sa sandalan at sinabi, guro, na ang tanong ay masyadong mahirap, libo-libong mga tao ang dumating. Ngunit ni isa ay hindi nakalutas nito ngayon, halos lahat ay umalis. Sandalan sabi sa magtagal. Hoy, huwag kang panik, pero nag-iisip si Lin, buti na lang may naisip akong tanong. Kung hindi, ang mga taong ito na hindi alam ang panloob ng mga anggulo ng isang tatsulok o matematika ng junior high school. Ang pagkuha sa kanila bilang mga apprentice na nag-aangkin pa rin bilang isang henyo sa iba't ibang larangan nito ay sadyang hindi makaagham, hindi sa lahat ng nakakalibang agham. Ngunit pagkatapos ay Sandalan remembers isang bagay na gumagawa sa kanya. Ubo at Lin nagtatanong kung ano, natutunan mo ba ang mathematics at geometry dito sa Shannon Realm? At natong sabi ng mathematics geometry na ganitong uri ng nakakatakot. Ang treasure technique ay hindi pa naririnig o nakita sa mundo ng Shannon at Lef. Gumawa ng gulo sa lugar na ito, dam sobrang palpak. Tapos sabi ni Lin sa naibalik ang tanong na iyon at sunugin ito at iniisip ni Lin na hindi ito ang mga ito. Libo-libong tao ang hanggal sa lahat, ito ay ang Shinon Realm ay lahat ay naglilinang ng mga immortal at walang nag-aaral. Mathematics at lahat ay palpak at na fan, bakit mo siya gustong tanggalin? Kaya sabi ng fan, dahil walang makakalutas sa problemang yon, sa susunod na makita namin ang isang momhe na nagdadasal na nakahalukipkip tapos anong dumating sa lugar na yon at ganun kalaki. Mathematical cat ang ibig kong sabihin ay itinapon ang papel na yun palabas at nakita sinan na telepono ang monghe ay nagsabing maglakas loob kang magtanong sa Diyosa, ngunit ang alagad ng senior na yun at sinapam ay nag-oo sa monk na yun at pagkatapos ay isang batang lalaki ang pumunta sa lugar na yun at sinabi kay Napam. Diyosa, bakit mo tinanggal ang titulo, may bilin ba yang senior na yan?
At sinabi ito sa kanila question Shannon Realm walang makakaintindi nito. Dahil ito ay nagsasangkot ng dalawang kataas-taasang avenue mathematics at geometry pagkatapos ang batang lalaki ay nagtatanong na ngayon na mayroon ka. Ni-reveal ang topic ibig sabihin pwede na tayong pumasok sa loob para tignan yung senior pero sabi ni Naong hindi sinabi ng teacher, malinaw na tinanong ng bata ang monghe kung gusto ba nating pumasok at ang sabi ng monghe na yun ay ako. Naging walang kwentang tao, hindi mahalaga sa akin ang buhay at kamatayan, papasukin ko tapos yung batang yun iniisip sing. Malinis ang templo at pumunta ako dito para magbigay galang sa aking senior, oo kumusta ako. Iba sa walang kwentang tao kung ganito si Chin Chin, ano ang dapat kong katakutin at ngayon ang batang lalaki ay nagsimulang sumigaw ng malakas Ducha ng pamilya Duga ay pumunta dito upang magbayad. Parangal sa aking senior Lin, naririnig din ang boses niya at sinabi niyong Lin Master ang mga ito. Dalawang tao ang nagpumilit hanggang sa huli anuman ang tumangging umalis. Nakangiting sabi ng maayos dahil determinado ka na isama natin silang dalawa. Lumapit sila kay Leon at lumuhad sa harap ni Lin at pareho nilang sinasabing galing ang Junior Duchan. Ang pamilya Daga at siya lamang ang umaasa na sundan ang kanyang mga nakatatanda at matutunan ang mahusay na paraan kung saan ang Junior Chin Chin na ito ay nakatuon sa. Ang hila ko nakikiusap sa iyo senior na kunin ang junior na ito at si Lin ay nag-iisip na naghahanap. Sa kanilang dalawa ang ugali ng dalawang taong ito ay taos puso na nasa labas ng napakatagal ay sapat na upang ipakita na determinado sila pero ano ang gusto nilang matutunan at sandalan ang sinasabi niyan. Lalaki, gusto mo bang matuto ng calligraphy at marinig ito sinabi ng batang lalaki na hilig ko ang calligraphy sa kabuuan ko. Buhay at ang batang yun ay nag-iisip ng kaligrapya, oo ang senior ay sadyang sinusubukang ituro sa akin yon. Tanong ay naglalaman ng isang malakas na pakiramdam ng espada at ito ay dapat na isinulat mismo ng nakatatanda. Sabi sa monghe na yon at ikaw ay isang monghe ngunit palagi akong tumatanggi na sambahin ang Buddha o tanggapin si Ama sa templo ay, hindi kailanman naniniwala dito at ang monk ay nag-iisip pagkatapos makinig ng ganyan. Ang mga nakakatakot na pag-iral ay nagsasabi na hindi nila sinasamba si Buddha kahit na nakikita nila ito, natatakot ako na ito ay nangangahulugan na para sa kanya Buddha ay wala sa lahat kahit na sa The Immortal Realm ang mga tao ay hindi nang ahas na tumawag ng above. Diretso si Buddha, ito bang nasa harap ko ang isang tao na maaaring magsalita tungkol sa ninuno ng 10,000 Buddha at Pagkatapos ay tumakbo si LR papunta sa lugar na iyon at sinabi kay Lin, "Master, papakainin ko ang isda." Hinihiling sa kanya ni Lin na umalis, ngunit kapag nakita ng monghe ang malaking araw Buddha, nagulat siya at naisip na ito ang malaking araw Buddha. Oo, ito ay dapat na ang malaking anak na lalaki Buddha, eksaktong kapareho ng kung ano ay naitala sa mga klasiko. Hindi ba dapat itago ang mga sagradong bagay ng Budismo sa Celestial Realm at sa pinakabanal espiritual na bundok? Paano kaya ito ang kanyang tunay na pagkakakilanlan ay mayroong libo-libo ng mga paraan ng Budismo na maaaring mag-transform si Buddha sa libo-libong katawan. Iniisip ang monghe, kung gusto ng batang ito na matuto ng Budismo mula sa akin, hindi ko siya matuturuan kung paano ko siya tatanggihan lahat ng mga alituntunin at utos. Pagkatapos ay dumiretso ang monghe at yumuko malapit sa mga paa ni Lin. At sinabing sa sandalan ng senior na si Chin Chin ay handang isuko ang lahat at sundin ang landas ng kanyang mga nauna ay nag-iisip pagkatapos makinig sa pakikinig sa kanyang mga salita na nagbibigay ng lahat ng ibig sabihin. Pagbabalik sa sekular na buhay, ito ay katanggap-tanggap lamang itigil ang paghampas ng kahoy na isda sa tenga ko at umaawit ng sutras araw-araw. Tapos sabi ni Lifan sa monghe, "Okay na. Maaari mong walisin ang sahig sa bakuran mula ngayon." At sa parehong oras ang Lifan ay nag-iisip na naaalala ko yon sa isang TV serye, mayroong isang nagwawalis monk role na nababagay sa kanya sa mismong Lifan. Sabi sa monghe, "Okay, hindi kailangang maging magalang, bumangon ka na, gabi na, pagkatapos ng hapunan tuturuan kita bukas. Nan F. Zeng maglingkod." Pagkatapos kapag pareho silang pumunta para sa hapunan na labis nilang ikinagulat. Tingnan ang pagkain na nakalatag sa mesa at isipin kung ito ay isang ulam, ito ay malinaw na kapistahan ng banal na gamot. At nakita ang reaksyon nilang dalawa lurang at sinasabi ni Zishen na, "Teka kuya, kailan una kaming dumating dito sobrang nagulat kami, pero habang unti-unti kang nasasanay ay maiintindihan mo na ito. Our daily routine." Tapos pareho sila kumakain ng hapunan at sinabi ng bata na I now unawain kung bakit napakahusay ni Kuya Long at Senior Kuya Lu. At tumawag si Lu at sinabi sa kanilang dalawa, "Junior Brothers, ipapakita ko sa inyo ang mga gulay sa taniman ko bukas. Ang mga gulay na ito lahat tumubo sa taniman ng gulay." At ang monghe ay gumawa ng kilos at sinabi ang nakatatandang kapatid na sinaf siya at nakita namin sinapam na nagkakaroon ng an orgasm. Pasensya na, ang ibig kong sabihin ay nag-e-enjoy. Dahan-dahan yung minulat ang mata niya at sabi ko, "Sorry kapwa juniors, hindi ko napigilan ang sarili ko para maging immortal." At nang marinig nilang dalawa yon, naging immoral na ngayon sinaong laking gulat nila at pareho silang nag-iisip kung paano ito magiging posibilidad.
Sa pamamagitan lamang ng pagkain ay naging isang walang kamatayang halimaw na ganap na halimaw sa susunod. Nagbabago ang eksena at nakita namin ang dagat ng mga ulap sa kalangitan at sa lugar na iyon ay naroon lamang ang mga itim na hoodie na lalaki, at ang isa sa mga lalaki ay nagtatanong ng anumang balita kaya ipinaliwanag ng pangalawang lalaki na Shinun Realm ay isa sa 21 lower realms na konektado sa Shingon City. Nagpunta ako sa The Immortal History Museum para tingnan ang lahat ng record tungkol sa mas mababang kaharian ng mga magsasaka ng Shingon City at nalaman na ito lamang ang taong naitala sa loob ng 2,000 taon na nagpunta sa mababang mundo at hindi na bumalik. Ang tao ay nagsasabing salamat sa iyong pagsusumikap, pagkatapos ay sinabi ng lalaki na 300 taon. Noong nakaraan, isang demonyong cultivator na si Ming ang nakalusot sa sekta ng Tianan. Ang pinakamahalagang kayamanan ng sekta ng Tianan ang Tianhan Pearl at malubhang napinsala. Ang sekta ng Tianhan ay tumakas siya sa mas mababang mundo upang tumakas para sa kanyang buhay at ang kanyang partikular na kinaroroonan ay hindi alam. Ang taong ito ay napakasama at ang kanyang paglilinang ay nasa antas ng isang heavenly immortal. Ang kanyang mga pag-atake ay mabisyo at nakapatay siya ng hindi mabilang na mga immortal at immortal, saka ang mga cultivator na pinapatay niya ay madalas na mayroon naputol ang sigla at nagkalat ang kanilang mga kaluluwa sa pag-atake ay buhay ay pinutol at ang kaluluwa ay nakakalat sa hilaga ang demonic cultivator. Pumasok ka sa lower realm pagkatapos gumaling sa loob ng 300 taon na dapat ay bumalik ang demon cultivator na ito. Ang kaharian ng isang tunay na immortal o mas mataas kung ito ay isang heavenly immortal no immortals. Sa itaas ng mga tunay na immortal at mahiwagang immortal ay ang heavenly immortals. Walang sapat na tao sa Shenan. Marahas na pagpatay ng mga tao ng lubusan at iniiwan ang kanilang mga kaluluwa na nakakalat mula sa puntong ito ng pananaw na ito ay pare-pareho. Sa pagkamatay ni Zhang Zhen at Luoming at sinabi ng isa pang lalaki na puwersahang bumaba mula sa The Immortal Realm. Nangangailangan ng pagbabayad ng mabigat na presyo kahit na ikaw ay nasa kaharian ng mga immortal maaari.